Well, kung batas at batas pag-uusapan, yung Civil Code ang nalabag. Ah, particularly Articles nineteen, twenty, twenty-one. Mahaba yan, tatlong articles. But kung susumahin natin, ang kaso is that ah, yung karapatan nila na magsalita, na magpahayag, eh inabuso nila sa pamamagitan ng mga maling pagpaparatang sa akin, ng ah, mga akusasyon, mga seryosong akusasyon ah, at paninira. Ah, basically, red-tagging. So, ang sinasabi natin, yung ginawa nilang red-tagging sa akin, lumabag sa aking karapatan, ah, naglagay sa akin sa peligro in terms of my liberty and my life, at ah, labag din ito sa public policy ah, kaugnay ng pagpapahayag, kaugnay ng exercise of ah, rights, ah, hindi lang sa akin kundi ng aking mga organisasyon. At dahil dito, dahil sa kanilang pag-abuso at paglabag sa aking karapatan, kailangan silang managot in terms of payment dahil yung damage na nangyari sa akin ay ah, kailangan nilang panagutan.